Tayo, no, from Barangay Tamisan, City of Mati, uh, thirty-six years old. Uh, nakainom ko sa Natural Essen, uh, Essential Natural katong Glykozee. Ang um, na sugar level nako is seven point eight. Tapos, after one hour is nagbaba na siya. Nahimo na siya og five point eight. So, thank you kaayo sa Glykozee Essential Natural.
Po si Clara Jimenez, taga North Caloocan. Ah, bagong miyembro po ako ng Essensa Natural. Ah, ako po ay nagpunta dito sa opisina. At ah, meron po silang free blood testing. At ako po ay nagpakuha ng aking blood sugar. Ang una pong kuha sa akin ay four hundred nineteen. Pinainom po nila ako ng Glykozee capsule. At after two and a half hours, kinunan po nila ako uli at bumaba na po ng three hundred
Nineteen.
nineteen. Napaka-epektibo po, ang bilis ng epekto ng Glykozee ng Essensa Natural. Uh, inirerekomenda ko po ito sa mga diabetiko dahil talagang napakabisa po at uh, ito po ay organic, natural, walang chemical.
Maayo gid ang Glykozee. One hour pa, wala pa one hour. Alas dose gid ko nagpakuha sa akong blood. Blood. Ah, eight point two. Tapos, wala pa forty-five, wala pa one hour, nagpa blood test na pud ko. Ang nilabas kani six point three. Hmm. Kamusat?
Salamat sa product. Mo ni naka Glykozee.
Isulti pod Glyco.
Mo ni nakababa sa akoang sugar kaganina.
Mag-meeting ka talaga niyan.
eight point five nya ni baba karon one hour after five point seven na. Okay, thank you. Salamat, Essensa.
Yes.